Yon mga kachamba, good morning, good morning. Today is Lunes. Today is back to work na naman. Kaya eto, wala na naman tayong overtime, kaya ito, papauwi na tayo. Dahil wala talagang order mga kachamba. Talagang kakaunti talaga ngayon. Hindi talaga kami busy. Kapag ganito talaga ng ganito. Sabagay, nasabi na yun ng aming amo, ngayon daw buwan ng August ay talagang walang overtime. So, ayan, uulan pa yata. Ayun, nakakapanibago kasi nga isang linggo tayong walang pasok. At pumasok tayo ngayon. Sanay kasi kami na isang linggo kang nasa aircon kasi sa bahay naka-aircon. Hindi naman po pwedeng di mag-aircon kasi para ka rin nasa pugon pag di mo binuksan yung aircon. Kaya pagpasok namin ngayon mga kachamba ay ayun, parang pugon. Para kami nanlalata lahat, talagang ubod ng init. Pero syoganay, yun talaga yung buhay dito, buhay pabrikante. Hindi ka naman magtatrabaho, wala naman tayong kakainin, wala naman tayong kabubuhay. Kaya kailangan nating pagtiyagaan. Kailangan mahalin natin ang trabaho dahil ito yung nagbibigay sa atin ng pera, di ba? Na kakailanganin natin para sa pang-araw-araw nating pangangailangan. So, yun muna mga kachamba. Balik tayo sa ating routine. Papasok, tapos bago umuwi, iigib tayo ng tubig, tapos mauuna tayo, i-prepare natin yung dinner namin mag-asawa kasi ako yung mauunang umuwi dahil wala nga akong overtime. So, ganun lang ng ganun. Ganun lang naman talaga ang buhay dito. O, ayun, wag na tayo magreklamo. Ganun talaga, hindi tayo mayaman eh. Kaya nyo, pagyaman ko, ibibili ko ng duster ang asawa ko. Ano kaya at igib tayong tubig.
So ayan nga mga kachamba, at kulimlim ang panahon at medyo pumapatak-patak na nga ng konti, maambon-ambon na. Dadaan lang tayo sa Sugi Pharmacy dahil dito ako kumukuha ng tubig. Umiigib lang ako ng tubig mga kachamba. Binili ko yung lagayan tapos libre na yung tubig. Araw-araw ko kasing nadadaanan to kaya araw-araw na rin akong kumukuha ng tubig. So hindi ko na iniipon na mawalan lahat yung lagayan namin dahil mahirap kapag naipon, medyo matagal ang pagkuha. Malaking tipid na rin kasi sa amin to na libre na yung tubig na aming iniinom. Kasi sa panahon ngayon, kailangan talaga maabilidad ka dito. Lalo na ngayon, walang overtime. Tapos dumaan pa yung isang linggo na bakasyon na wala namang bayad yon. Kaya yung susweldohin namin ngayon ay tiyak na mahihirapan kaming pagkasyahin yun sa mga bills at sa mga kung ano-ano pa. Pero ganun talaga. Ganyan talaga yung buhay. Parang life. Ang mahalaga naman ay importante. So ayan mga kachamba, malapit na tayo sa ating destinasyon. So kapag may pasok, ganito palagi ang aking routine.
Tapos pagdating ko sa bahay, maghahanda tayo ng aming kakainin, tapos magpapahinga ng konti, maliligo, then magbo-voice over. Itong vlog ko na to, ibo-voice over ko. Then pagkatapos niyan, bago mag 10:30, kailangan nakahiga na kami mag-asawa at mga 11, kailangan tulog na kami. 5 magigising si Mrs., ako naman ay 6 dahil mas malapit lang yung aking trabaho. So ganun lang lagi ang mga kachamba, araw-araw ito ang aking routine. So kaya nga pala ako nagbablog mga kachamba dahil ito lang ang aking libangan, ito lang ang aking bisyo. So mga kachamba, don't forget to follow and share para masaya.